Hi mga kadiskarte! Mag-update lang ako sa aking mga alagang baboy. So itong kulungan na to mga kadiskarte ay hindi to sa akin, sa pamangkin ko. So dahil wala, wala siya dito, walang laman yung mga kulungan niya at yon, nakikilagay muna ako dito sa sa kulungan niya. So i-share ko lang sa inyo mga kadiskarte yung aking bagong nabiling biik. I-share ko lang yung experience ko, no? So, ingay, hello. So, itong ating future, future girl. So, ito ay five months na. So, ito yung anak ni Mama Pig number two. So, si Mama Pig number two ay nabenta na natin. Nakaapat na parity lang siya. Tapos, hindi na talaga siya nagbuntis, no? Pina-I ng, pina-A I natin. Tapos, nagrehit na nagrehit. So, hindi na siya nabuntis at, at yun, nabenta natin noon. So, nung tinanong ko yung nakabili, chinat ko kung ilang kilo si Mama Pig number two ay two hundred twenty kilos, no. Nabenta lang natin yun ng buo. Buo kasi yung bulto. So, nabenta natin ng twenty-seven K. So, so itong future, future guilt natin, ito yung anak ni Mama Pig number two. Tahan ko doon sa inahin, sa sow number two ko, uh, nagbili ako ng tatlong piglet. So, bali yung tatlong piglet, ang dalawa noon, isa lang yung inahin. So, isa lang yung nanay, tapos yung isa, uh, iba yung nanay. Kaya yung, yung dalawa, yung dalawa, dito ko na, na nilagay kasi nga sila yung magkapatid. Pero yung isa, doon ko nilagay sa kulungan ko sa kabila. So, dahil yon ay uh, one week na, one week na simula nung nabili natin. Tapos yung dalawa na bagong bili natin na dumating nga nung Sunday, Sunday ay dito natin nilagay. So, i-share ko lang sa inyo mga kadiskarte yung experience ko sa sa pagbili ng piglet. So, yung piglet na nabili natin mga kadiskarte, uh, free delivery na rin. So, nabili natin siya ng uh, four three. So, four five na po yung bintahan dito sa amin ng biik. So, na, uh, natawaran natin ng four three. So, ang nila mga kadiskarte, thirty days lang. So, yun yung pamamaraan nila. So, iba yung pamamaraan ko. thirty days lang, uh, kukunin na ni buyer agad. So, pero yun naman ay kumakain naman na. So, katulad sa akin, uh, nung tiningnan ko doon, uh, kumakain naman na. So, pero yun, kinuha, kinuha ko pa rin kasi nga yun yung pamamaraan nila. So, wala, wala tayong magagawa kasi iba-iba yung pamamaraan natin sa pag-aalaga ng baboy. So, sa, pam, sa ako mga kadiskarte, pag nagwalay ako ng biik, so thirty days din, pero may one week ako na observation bago, bago ko ibigay sa buyer. So, yun, yun yung pamamaraan ko. So, iba yung pamamar- pamamaraan din nila, kaya ang pamamaraan nila, so thirty days nga lang at Binili ko pa rin kasi nga, yun yung pamamaraan nila at kumakain naman na. So, yun, uh, pag din, uh, dineliver nila dito ng alas kwatro ng hapon, so, tapos pagka alas singko or alas sais ata yun ng Sunday, kasi Sunday siya dumating, nagpakain tayo. So, pagdating nila dito, siyempre stress. Stress, uh, uh, one hour muna, alas kwatro sila, alas kwatro dumating dito yung piglet, tapos uh, pagka alas sais ata yun, uh, saka ako nagpakain ng, saka ako nagbigay ng pagkain, tapos saka din ako nagbigay ng tubig. So, so expected ko na mga kadiskarte na stress sila. So, uh, nung binigyan ko sila nung, nung feeds na nakasanayan nila na pagkain, uh, hindi nila pinansin. So, bali, sabi ko, stress lang to. So, nung di, okay lang, sabi ko, stress lang to. Nung kina, kinabukasan ng umaga, tapos Lunes ng tanghali, Lunes ng hapon. So, buong Monday talaga, buong araw na yun, hindi talaga sila kumain. Pero nainom naman po ng tubig. So, <clears throat> sabi ko, nagwo-worry na ako. Kasi nga, syempre, sa, sa mahal pa naman ng piglet, sabi ko, tin- tinext ko na yung, yung, ano, yung nabilhan ko. Sabi ko, ah, hindi talaga siya kumain. Pero ang sabi naman sa akin, stress lang. Kaya sabi ko nga lang din, ah, stress lang to. So ako, hindi ako mapakali. At ngayon nga, Martes, kaninang umaga, bumili ako ng uh, feeds, ibang brand naman. Uh, so hindi ko na babanggitin yung, yung brand, no? Hindi ko na babanggitin yung brand na nabili ko at hindi ko din babanggitin yung lumang brand na nakasanayan ng mga piglet. Yung nakasanayan nila na, na feeds ay yung parang durog, hindi siya pellet. So yung bumili ako ng na yung ng mabango na feeds, no? Yung pellet. So mabango. Kinain nila yung bagong brand na mabango. Yun yung binili ko kasi one kilo, ipakita ko sa inyo.
Dik, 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 dik.
So, yun, yun yung feeds na nakasanayan nila mga kadiskarte, no? Durog, no? So, tapos, naglagay din tayo doon sa gilid ng bagong brand na nabili natin, yung mabango nga na pellet. Yun yung inubos nila. Tingnan nyo, wala na doon. Walang natira. Pero yung kasanayan nila, oh, hindi talaga pinansin. Piglet. So, bali thirty, thirty-three days, thirty-two days pa lang to. So, ito ay four kilos. four kilos nga to. So, bumili tayo ng feeds na four kilos. So, ito nga yung nakasanayan nila nung nung, nung mga piglet, no? So ito, oh. Ito yung pinakain ng may-ari sa kanila. Kumakain naman to. So, pero pagdating dito sa atin ay hindi siya kumain. At ito yung bago nating binili. So, isang kilo lang. Nagtry lang muna ako ng isang kilo. So, ito. So, mabango to. So, ito yung kinain nila. Parehong pre-starter po ito sila. So, ito pre-starter. So, ito din po ay pre-starter. So, ito po ay mabango. Ito naman, iba din yung pamam-, ang, ang may-ari nito, no, sa pamamaraan niya, pareho kami. So, thirty days siya magwalay, may, ah, sa kanya naman, five days lang yung observation niya bago siya, bago niya ibigay sa buyer. So, bali, thirty days siya nagwalay, tapos five days ang, ang observation niya, tapos one week na dito sa akin simula nung binili natin. So, bali, forty-two days na siya, no, since birth. So, so ito ay lalaki. Hello, hello, hello. Hmm. Hello, badik, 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 badik. Hmm, day, day, gusto. Badik. Badik. Badik, badik. Badik. So, ito nung binili natin, hindi ako na-stress. Kasi nga, may five days siyang observation bago natin nabili. At pagdating dito sa akin, pinakain ko siya nung nakasanayan niyang feeds. Ah, kumain naman siya. Dik. Dik, dik, dik. Badik. <laughs> Sus, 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 sus. Badik, badik, badik. Badik. Dito naman po nakalagay si Mama Pig number one. So, silipin po natin. So, ito po si Mama Pig number one. Ay schedule for culling na rin po ito siya, no? So, siya po ay naka-anim na parity na. So, ito si Mama Pig number one at saka yung si Mama Pig number two ay magkapatid ito sila. So, ito naka-anim na parity na. At ibibenta na rin po natin kasi uh, twice na natin siyang pina-E I pero hindi talaga siya nagbuntis. Lagi lang lang siyang nagrehit ng rehit. So, schedule na po siya for culling. Next week po, kukunin na po ito ni buyer. So, yung nakabili kay Mama Pig number two, at siya pa rin yung buyer natin sa ating Mama Pig number one. So, hello Mama Pig!
Dik. Yo, bye-bye na, Dik na. So, ganun lang po. Pag unproductive na, so kailangan na po nating ibenta kaysa magpakain tayo ng pakain, malugi naman tayo. So, yun. Ah, next week po, kukunin na siya ni buyer. So, bye-bye Mama Pig. Bye-bye na na. Thank you, thank you. So, kaliligo lang po niya. Bye-bye na. So, yun lang po yung vlog ko ngayon. Sa hindi pa po nakasubscribe, please po subscribe na. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po. Bye-bye po. God bless. Happy farming po.